Uy mga kaibigan, curious ba kayo tungkol sa mga turtle dove? Tara, alamin natin ang ten nakakatuwang bagay tungkol sa mga ibong ito. Una, pangalan at uri. Ang turtle dove ay isang uri ng kalapati. Ang pinakasikat ay ang European turtle dove na ang scientific name ay Streptopelia turtur. Ang kanilang mga balahibo, kulay light brown na may mga puting batik sa pakpak at makintab na asul sa leeg. Ang ganda, di ba? Mahiyain at mapagmahal ang mga turtle dove. Madalas silang nakikitang nag-aalagaan sa isa't isa, simbolo ng pagmamahalan at pagkakaibigan. May kakaibang huni ang mga lalaking turtle dove para mang-akit ng makakapartner. Gustong-gusto ng mga ibong ito ang mga bukirin, hardin at kakahuyan, lalo na malapit sa mga tao. Oras ng kainan, kumakain sila ng mga buto at butil. Madalas din silang makikita sa mga bird feeder. Pagdating sa pag-ibig, monogamous ang mga turtle dove. Ibig sabihin, tapat sila sa kanilang partner. Nangingitlog sila ng dalawa sa, sa kanilang pugad. Lumilipat ang European turtle doves mula Europe papuntang Africa tuwing taglamig. Ang layo ng biyahe, no? Nakakalungkot, paunti ng paunti ang kanilang bilang dahil sa pagkasira ng kanilang tirahan at mga pagbabago sa agrikultura. Kaya naman endangered na sila sa ilang lugar. Panghuli, sa maraming kultura, ang turtle dove ay simbolo ng kapayapaan, pagmamahal at pagkakaintindihan. Madalas natin silang nakikita sa mga seremonya. Ayan, mahalaga ang mga turtle dove sa kalikasan at kultura natin. Kaya dapat natin silang protektahan at pahalagahan. Salamat sa panonood.